Hello guys, magandang hapon. Tayo magluluto ngayon ng pasta. Ito yung pasta, wet pasta to siya guys. Tapos naghiwa ako ng isang buong bawang. Ayan, gina- ginayat-gayat ko siya ng maliliit. Tapos meron ako ditong apat na Spanish sardines. Ito yung ating isasahog. So ngayon guys, tayo mag gigisa-gisa-gisa na tayo. Wait na. Tapos ito na rin pala yung pinakulo, pinaglutuan ko ng pasta. So hindi ko na siya ginalawan kaya medyo may moist-moist pa siya. So ibuhos na natin to guys yung pinaka-oil ng sardinas. Di na tayo gagamit ng oil kasi yung oil nito guys ay ano na siya, magagamit na natin panggisa. Ayan. Buhusin lang natin to guys. Ayan. Yan lang to ibuhos-buhos. Tapos dyan natin igigisa yung bawang natin. O, diba? Ang daming oil. Ayan. Kasi yung Spanish sardines ay may olive oil. So, makakatipid tayo kapag ito yung ginagamit na to. Sabi ko nga sa inyo guys, paborito ko tong ganitong luto ng pasta. Nagustuhan ko siya kasi less cholesterol siya. Guys, ilalagay na natin tong ating bawang. Ayan, gisa-gisa lang natin siya guys. Hanggang maluto yung ating bawang. O, diba? Yung, yung ganitong luto ng pasta ay easy lang siya. Wala ka na ibang gagawin sangkap kundi ayan lang. Yung bawang lang, tapos yung sardinas. Lutuin lang natin. Ayan guys, nailalagay naman natin yung ating mga sardinas, yung laman ng sard-, ano, sardinas. Napakalasa nito guys, grabe. Nung naka-, natikman ko to, nung unang luto ni Madam neto, nagustuhan ko talaga siya guys. Dahil hindi siya nakakaumay. Ito yung pinakagusto kong luto ng pasta. Ayan, dudurog-durugin, dudurog-durugin, dudurog-durugin lang natin to guys. Yung ating sardinas, ayan. Tapos maya-maya, ilalagay na natin yung ating pasta. Ganito lang, easy lang siya iluto guys. Kaya itry nyo na rin. Tipid na, masarap pa. O diba? Mamaya medyo may kamahalan lang yung Spanish sardines. Yung etong five five. Pero guys, easy lang siya. Ayan.
Siyempre, lalagyan na lang natin yung toppings natin sa ating, ano, mamaya yung cheese. Ginawa ko na rin to dati, guys. Yan, durog na siya. Ngayon, ibubuhos na natin tong ating pasta. Ayan na siya. Halu-haluin natin hanggang ma-mix lahat ng ating sardinas dito. Yan, easy lang siya, diba? Wala lang kami parmesan cheese. Masarap din to lalagyan ng parmesan cheese maliban sa cheese. Para cheesy. Oh, diba? <laughs> Cheesy na, yummy pa. Ayan. Ito yung mga pasta ng mga diet. Yummy. Halo-halo lang. Parang paghalo-halo sa'yo ng jowa mo. Ah, charot. Yan siya, o, diba? Napaka-yummy niya. So, ayan ang ating finished product sa ating pasta. Ayan, yummy yummy. Para sa tummy. And guys, ngayon naman ay gagawa tayo ng pang taco. Ito. Napapamantikain muna natin tong ating ground beef, ating giniling na baka. Para ilalagyan natin ng sibuyas. Tapos meron tayo dito taco ano, seasoning mix. Lalagyan lang natin yan siya konti para hindi masyadong maalat. Kasi maalat yung taco seasoning pag binubus natin. Konti lang naman to. Kasi gagawa rin ako ng taco para mamaya daw. Ayan. Lutuin lang natin to, guys. So, mamaya pa natin gagawin yung ating taco. So ngayon, so ngayon guys, nakikita nyo tong bowl na to. Ito yung lalagyan ko ng taco. Magagawa tayo ng taco, guys. Ito yung ating gagamitin na taco. Tapos, meron tayo dito salsa, avocado flavor. Tapos, may, ito yung ginawa ko kaninang ano, ground beef na nilagyan ko ng taco um, seasoning. Tapos, ito yung tomato. Let's start, guys. So, maglagay tayo dito sa mga bowl. Yan. Lagay tayo. Natin dito. Yan.
Sunod natin ilalagay guys itong tomato muna. Yan, lagyan natin ng tomato. Yan, lagyan lang natin ng lagyan. Kasi para pagdating nila, kakain na lang. Mag-gym sila. So, ayan. Tapos, lagyan natin itong ground beef. So, ayan. So, ayan. Tapos, lagyan natin itong avocado salsa. Yan, sa top. Ayan, nataktak ko siya, guys. Ayan. So, ayan guys, tapos na ang ating taco. Ayan. Ready to eat na siya. Ayan ang ating sa ano, dinner for today. At saka itong pasta. Yummy, yummy guys. Wow, diba? Ganda niya tingnan, oh. Ayan.